Si Missus ng gulay na may alimango. Alimango, alimasag?
Ano
Alimasag. Yan, tingnan natin siyang mangus, magkusina. <laughs> Videohan natin kung paano siya magluluto.
Ano, baby pa?
Ay, nanay.
Ayun.
<laughs> Luto-lutuan kami dito lang.
Nagluluto-lutuan daw kami.
Ah, ito.
Nagluluto-lutuan. Bawang, sibuyas. Ah, sibuyas naman. Gigisahin. Lalabas ko na yung ano, yung alimasag. Labas na natin sa ref yung alimasag. Nakahapon pa niluto. Ayan. Kahapon pa ito niluto. Ano kaya ang itsura na nito? Ayun, luto na ito eh, ma. Luto na.
Lima ko pala.
Hmm. Luto na yun.
Hmm.
Sige, nagigisa pa. Sina, ginisa na rin ang luya.
Ginger.
Nagigisa-gisahan. Ano sunod?
Tama natin ito sa pago. Ang bilis lumambot.
Yun, gigisahin din daw yon para lumambot daw ng konti at medyo matutong-tutong. <laughs>
Tingnan mo na, nilagyan pa ni Roy ng ano, yung pangalawa.
Ayan.
Di ba hindi na ito nilalagyan pangalawa?
Hindi naman.
Pwede yan papalam, pampalambot dyan.
Kunti lamang ilagay mo pangalawa.
Una yun, una yun, di ba ma?
Ano ba pangalawa ninyo dyan?
Ayan, pangalawa, ito ang una.
Ang pangalawa.
Ito ang una.
Mm.
Ito ang una. Ay, kaunti lang ilagay mo nito. At sobrang ano.
Ganda nga yun eh, si putok.
Hmm. Hindi hindi ni Roy niya maubos.
O, paano gagawin na?
Lutuin lamang yan mo. Tama na, luto na yun.
Gulay nga kasi.
Lahat ng pangalawa.
Huwag mo ilahat yung pangalawa.
Takpan mo na lahat para maluto yung gulay mo.
Tama na yan.
Maluluto ba yun?
Tama na yan. Maluluto yan.
Eh, yung sitaw. Yung sitaw, kailangan nakalagay ng una. Una dapat ang sitaw eh.
Mamaya na. Malambot lang talaga yung sitaw.
Malambot lang ba yun?
Madali yan ang maluto.
Sabihin mo na sa akin paglalagay ng sitaw.
Nalasa na yung limasag mo dyan.
Hmm. Lagay mo na yung alimasag. I-ano ko na lang, i-kakon ko na lang dadab. Dabing. Yan. Magaling talaga magluto si Missus Yan. Lagay mo na yun. Baka naman masugatan ka pa niyan.
Kaya kinamay ko na.
Yung kinamay.
Ay, ay, inano ko. Takip.
Sige, lagay mo na yan. Kapit-kapit sila eh. Nasunog pa lang ilalim niya, no?
Hindi.
Ano pala eh. Ay, marami rin pala to.
Wala na sabaw.
Marami nga yan.
May gata pa yata naman.
Ha?
May gata pa.
Hindi, meron pa.
Yung pala eh. Saan yun? Parang lasa ng panginain ng kasabaw. Pagka nagkulo, lagay mo na yung gata na
Takpan mo na, ganda.
Takpan mo, ayan ang takip.
Asan panakip? Ako pa mo.
Ayan ang tama.
ito niya. Yan.
Kakang gata.
Para luluto-luto yung gata.
Hindi mo nilahat.
Ina.
Wow, sarap tingnan. Oh, pakukuluin na lang po yan at yan ay luto na. Huwag masyadong kalagyan po ng asin at dati na pong maalat yung inyong alimasag. Okay na.
Ganun.